Hi guys! So today's video ay magvo-voice over ako. Kasi madalas kasi ako gumagawa ng video na walang voice over. Parang ang sarap ngayon magsalita. So today's video ay ganito lang naman ang ginagawa ko every day. So far, kaya madalas ako nag-upload ng video ng mga walang kakwentang-kwenta ng mga routine ko everyday dito sa aking trabaho. So the reason why ay na-demonetize ako and I need watch hour. So please support naman kahit walang kwenta. Okay na yun. At least kahit konting time ay mayroon kang ambag sa akin. Char! Agoy, ang hirap talaga makakuha ng watch hour pag hindi ka sikat, no? But then, I'll try my best na mag-upload. At least, kahit isa, dalawa, tatlo lang yung viewers, still mayroon din papasok na watch hour. So, ganito lang naman ang aking ginagawa tuwing umaga. Mag-ano ako ng tubig sa ref para magpalamig. And maglalaba, maghuhugas, magbe-breakfast. So, hindi ko pala nakuha ng video na nag-breakfast ako. Nakalimutan ko. So, ngayon ay maghuhugas ako. Ganun lang kasimple ang ginagawa ko dito. Ganyan lang. Basta, ganyan lang makikita niyo naman kung anong ginagawa ko. Kasi nga, wala naman masyadong trabaho dito, di ba? Ang sarap ng buhay kong OFW ako. Isa akong katulong dito sa Singapore, sa bansang Singapore. Masaya naman ako sa trabaho ko kasi hindi naman kami marami at dalawa lang naman kami dito sa bahay kaya hindi masyadong mabigat ang aking work. Di ba ang saya? So, madali lang ang trabaho ko, luto, hugas, laba, at saka hindi naman mabigat maglaba at sometimes gumagawa ko ng cake or something. Basta about baking kasi nagpa-practice nga ako mag-bake kasi nakikita niyo may oven kami. Kaya ano bang silbi ng oven kung hindi ako mag-bake? Kahit hindi ako marunong mag-bake, at least, sabi nga nila, di ba, try and try until you success. O, di ba, naka-English pa ako na. So, yun lang ang ginagawa ko. Linis-linis sa mga wall. Baka kasi madumi na. Pagalitan tayo, sabi puro ako kain tulog lang. <laughs> So, parang tinamad na ako mag-voice over kasi wala naman pala akong sasabihin. Ba't pa kasi ako nag-voice over? Kasi pala, no, ang hirap pala mag-voice over yung wala akong kwento. Sige, magkikwento ako sa inyo. Alam niyo ba, nung amo ko, pag nag-lipstick ako dito sa bahay, sasabihin ng amo ko, "Bakit ka nag-lipstick dito? Why are you using lipstick inside the house?" So, di, syempre, sabi ko lang, eh, I need to use my lipstick so that's why I can finish it all. <laughs> Joke lang. Eme, eme lang yun. Ano ba yan? So, ngayon, maglilinis ulit tayo ng mga ceiling. Kasi nga, sabi ko nga, ang dumi na ng ceiling namin kasi minsan, pero actually naman, di naman madumi kasi araw-araw na lang ako naglilinis, no? Ulit-ulit na lang, parang buhay mo, paulit-ulit na lang, wala namang kwenta. Char! Uy, mali ha, lahat ng buhay ay may kwenta. Lahat ng buhay may kwento. Pero ang buhay ko walang kwento. <laughs> So ngayon naman ay maglo-laundry tayo. Siyempre, hindi tayo gagamit ng kamay. Siyempre, nasa US, nasa ano tayo, nasa abroad. Pag nag-abroad ka, katulong ang trabaho mo, siyempre, hindi hand wash, kundi washing machine. Automatic pa yan, di ba? Ang gagawin mo na lang ay sampay. Di ba? Sampay na lang ang kulang yan, di ba? Paglabas, tuyo na, tapos sampay. Keme. Di ba, ang bilis ng trabaho mo? O, habang umiikot yung washing machine mo, edi ikaw gumagawa ka ng ibang trabaho. Di ba? Astig, aesthetic eh. At syempre ay magtatapon tayo ng basura dito sa labas. So, nasa 8th floor kami at yan ang tapunan ng basura, diba? At sa baba yan, ching, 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 hanggang pababa. Wala lang, pinakita ko lang kung ano itsura.
So, sasampay tayo ng mga damit na nilaundry natin sa labas dahil maganda ang panahon ngayon.
So, ngayon, babalikan natin ang ating laundry kasi tapos na. Diba, ang bilis ako maglaba. Tapos sampayan namin nasa labas kasi ngayon ay tiyempo naman na maaraw.
Diba? So bright.
Kaya hindi siya madilim, hindi siya maulap.
Oh, tingnan niyo yung baba.
Kaya magsasampay tayo.
Kaya maglalaba tayo.
Diba? Ambag na din yan. At saka marami din akong labahin, mga blankets. At bakit nasa labas ako nagsasampay? Para mabilis matuyo kaysa sa loob. Kasi sa loob, magluluto ko, edi yung sinampay ko, amoy, ano na yun, amoy ulam. So, sa labas talaga ako nagsasampay kahit mahirap. So, ang ginagamit ko yan, yung wood, tapos sinasampay ko yung mga blanket. At saka, hindi naman yan mabigat kasi nga, tuyo na rin yan. Parang gusto ko lang mainitan siya ng araw. So, ilalabas ko na yan.
So, this one.
So, today ay magluluto tayo ng chicken soup. So, I need a wok. Then, I need to put the water. Wash, wash, wash. So, half of water dyan. There. Sa haba-haba ng oras ng trinabaho ko ngayong araw na 'to, ngayon naman ay magluluto tayo ng dinner. Ang lulutuin ko pa nga ngayon ay chicken white ground pepper with mushroom. Basta yun ang pangalan. Magsusup ako, ganun, chicken soup. Kasi nga, ang gagamitin ko ay white ground pepper para masarap at saka maanghang, para may lasa naman siya. Boom! Maganda daw yun din eh, yung Yung white pepper. Pampa, ano yun sa katawan. <laughs> Eme, di ko alam ulit. Pero yun ang ano kadalasan ng mga Chinese about sa soup. Mga chicken soup, yung mga clear water lang. Yung wala nang ibang halo, walang kulay, ganun. Parang tinola lang siya. Wala lang kulay. Ang ginamit kong gulay ay mushroom. Ganun lang kasimple, di ba?
Add big, big, large of garlic.
Ang bilis. Lagyan natin lang ng luya ang ating tinola. Parang tinola din siya.
Garlic! Oh no.
Pero magkaiba yung lasa. Iba yung lasa ng tinola tsaka yung ginagawa ko.
Ginger.
Kasi lasa ano siya, maanghang kasi nga dahil sa white pepper.
So, takpan muna natin. Tanggalin natin yan later.
Nagbilog yung buo talaga nilagay ko.
Oh, lala. So, tatanggalin. Oh, nawala yung ano. <laughs> So, lagyan natin yan ng sibuyas. May sibuyas ako dito. May ba sibuyas na ako. So, ang ating chicken soup with the whole white pepper. Ito po yun. Siyempre, hugasan natin yan bago natin ilagay. So, let's go. Shit!
Ito ang ating secret ingredient, yung ground white pepper. Di ba yung buo talaga yan ang ihahalo natin? Siyempre, bago natin ihalo yan, hugasan natin. Ano ka ba?
Oh my God, ang dami. Oh. See, ang ating black pepper, ang ating chicken soup with pepper. So, luto na ang ating chicken soup. So, tatanggalin na natin sa wok. <laughs> Yan, ating Thai chicken.
So, after 2 hours, ayan, luto na ang ating chicken.
So, that's it. <laughs> Tatawa ko sa boses na yan.
Diba? Binalatan ko yung chicken, tinanggal ko yung balat para walang mantika.
And of course, kukunin natin yan.
Kasi matanda ang kakain. So, ganyan lang. Simple lang.
Gamit ang ladle.
Kaya happy eating!
Ladle, ano ba tawag? Basta.
Kaya kain na rin kayo.
Eh, so, ito ang ating parang naging mushroom soup na to.
Bye! Joke, hindi pa bye. Ang dami ko pang gagawin.
Kasi I gotta have mushroom.
Pagkatapos kumain ng dinner, Hugas, tsaka nagtutupi ako ng mga sinampay ko.
Mushroom. Kasi wala kami mushroom. Mainit ang ating chicken soup, mga mare.
Kukunin ko sa labas ang mga sinampay ko dahil ang dami kong gagawin. Pero carry yan. May bayad eh.
Alright.
Pero pag walang bayad, nakakatamad, no? <laughs> Ang payday is matagal na, oh, hindi ba, hindi ka pa nga nagsisweldo, marami nakaabang na utang. Oh my God, nakakapagod. Sabi ko nga sa sarili ko, trabaho ka ng trabaho pero wala ka pang pera. Buti pa yung walang trabaho, may pera. Bakit gano'n? Baliktad, di ba? Ako yung trabaho ng trabaho pero wala akong pera. Pero yung iba walang trabaho, may pera. Sabi nga nila, may kasabihan nga, mabuti pa yung pera may tao, pero ang tao walang pera. Ha? Ganon talaga. Hi, real life, reality. Hirap ng buhay. Ha?
So, bukas ko pa to tutupiin para tomorrow may trabaho ako.